Hello guys, magandang araw sa inyong lahat guys. Ayan, meron akong i-share na konting tip o idea man lang para dito sa ating sasakyan guys, sa about sa I C, I C at voltage guys ha. Papaliwanag ko sa inyo kung anong trabaho nitong I C saka itong voltage. Yan. Yan ang, yan ang i-share ko sa inyong ano, tip o idea man lang guys, para meron kayo kahit ano, may konti kayong alam sa tungkol dito sa I C at voltage kung anong trabaho nito guys. Ayan guys. Ayan guys, bago tayo mag-umpisa guys, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys, at pindutin notification bell para lagi updated sa mga i-share namin video at ipopost guys. Ayan guys, ito yung sinasabi ko, I C. Pag I C guys, ito yung nakakabit pa sa alternator ha. Ang tawag, ito yung nasa alter, loob pa ng alternator. Pagka voltage, kumba, ikinonvert na yun, nasa labas na yung, nasa loob, nasa labas na, wala na yung nasa, hindi na nasa loob. Kasi pag sa loob pa ng alternator, I C pa ang tawag, I C, I C regulator. Pero pagka nasa labas na, voltage regulator na guys. Kino-convert lang ito. Kalimitan kasi si Jeep guys, pagka sira na yung kanilang I C sa kanyang alternator, ginagawa ng voltage. Pero kalimitan pagka mga van, uh, L three, uh, mga kotse, hindi pwede yung i-convert mo yung voltage sa I C. Kasi gawa ng hindi kakayanin ng aircon guys ha. Ayan guys. Isang tip na yun guys ha. Hindi mo pwedeng ipa-convert ng voltage pag yung mga may aircon na sasakyan guys. Yun ang magandang paliwanag. Kasi hindi kakayanin supplyan nitong voltage ang ng kuryente yung kanyang aircon guys ha. Kaya hindi pwedeng i-convert. Sa mga jeep, okay lang. Pwedeng i-convert. Pag sira na yung I C niya sa kanyang alternator, pwede i-convert ha guys ha. Pwede yun ha. Pagka sa, sa jeep, pwede i-convert yung I C, pwede gawin voltage. Pero sa mga sakyan, yung may mga aircon, kahit anong sakyan, pag may aircon, hindi pwede i-convert ng voltage. Yan guys. Okay, one tip na yun guys ha. Ang trabaho guys, itong ating itong voltage guys, ito yung kumukontrol sa ating kuryente guys. Siyempre, pag ang alternator, alternator nagana, papasok dito, tapos pagdating ng, pagpasok dito ng kuryente, papasok siya sa battery naman guys. Yan ha, yan ang trabaho nito guys ha. Manggagaling sa alternator, papasok dito, papasok naman siya sa kanyang battery. Tapos yung trabaho na ng battery, siya naman magsusupply ng mga kuryente sa mga kailangan natin na accessories. Halimbawa, busina, starter, o kaya mga ilaw-ilaw, lahat ng kailangan nyo, stereo, basta may related sa kuri-, sa kuryente supply, yung battery ang nagbibigay na nanggaga na ito ang kumukontrol. Ang trabaho naman nito guys ay, ang importante nitong trabaho guys, siya ang kumukontrol na karga dun sa battery. Kasi pag alam niyang puno na yung laman ng battery, mag-i-stop na ito. Mag-a-automatic na itong I C natin, saka itong voltage guys ha. Yan ang trabaho niyan. Ito ang kumukontrol ng kuryente. Pag alam na puno na yung battery, stop na siya. Hindi na siya magkakarga ng kuryente na galing sa alternator. Kumba, hold na. Pag nabawasan mo ulit, pag ginamit mo ulit starter, busina, lahat, stereo, saka lang siya kakarga uli. Magbibigay uli siya ng kuryente. Di-distribute niyo uli niya, bibigay niya uli sa kanya, sa battery. Yan ang trabaho nito guys ha. Saka nitong I C ha. Yan guys ha. Sa motor, ganun din guys. Ganito yung mga pang motor yan. Ganyan. Yan. Importante, alam nyo yung trabaho nitong dalawang, itong I C, voltage, at parehas lang naman ang ano dito, trabaho nito guys. Kumba, magkaiba lang silang tawag, pero parehas ang, ang kanilang trabaho. Sila yung kumukontrol sa kuryente na papasok sa battery guys, para maging mana, maano makontrol nila yung tama lang na laman ng battery. Kasi guys, pag sira itong voltage mo at nag, at ito yung dire-diretso ang karga sa battery, posibleng magkaroon ng problema ang battery mo. Puputok, o kaya mangangamoy, mag-o-overcharge, yung magkakaroon ng short circuit. Pag sobra-sobra na, minsan sumasabog pa ang baterya pag sira ito. Kaya kinakailangan marunong din kayo tumingin sa mga panel board nyo, sa mga ampere gauge, yan. Kailangan ma-monitor nyo kung, o kaya maamoy nyo na, pag naamoy nyo na ang baterya ay medyo nangangamoy na guys, ayun, may problema na ang inyong voltage. Kumbaga, hindi na siya nagsusupply ng maayos do sa iyong battery guys ha. Ito ang trabaho ng voltage saka ng I C. Yan guys ha, tip yan guys ha, para iba na yung may alam. Para kahit paano pag naamoy nyo na, teka, parang nangangamoy ang battery ko, parang may, alam nyo na yun guys, hindi na nag, nag, nagpa-function itong inyong itong inyong voltage kasi nag-o-overcharge na, hindi na siya nagbibigay ng magandang kuryente guys ha. Yun ang trabaho ng I C saka ng voltage guys ha. Malalaman naman kung hindi, hindi umi-start ang sakyan nyo at hindi nagka, hindi kumakarga, walang supply naman yung iyong, ang inyong alternator. Alternator ang problema kasi machicheck naman ng electrician natin na alternator ang problema. Pag walang pumapasok dito ng kuryente na walang binibigay sa battery, kung buo naman to, ang may problema ay yung alternator. Okay guys, minsan naman ang mangyayari guys, oh, merong karga ang alter, ang may, nagbibigay ng kuryente alternator nyo, may nagbibigay din dito, bumibigay din sa sa ano, sa voltage mo, tapos ayaw naman tanggapin ng battery mo, ang may problema guys, battery naman. Ayan guys ha, ala, ang importanteng tip yun guys ha. Pag ang alternator yung nagana, tapos itong voltage nagana, tapos pumapas, wala pumapasok na kuryente sa battery, ibig sabihin, battery ang may problema guys. O namang may wala, walang naibibigay itong bat, wala itong naibibigay na kuryente at wala din pumapasok na kuryente sa battery, ang may problema, alternator nyo guys ha. Maliwanag yan guys ha. Pwede mangyari yan ha. Pag walang, pag walang kuryente pumapasok dito at walang pumapasok sa battery, ang may problema, yung inyong alternator. Kung meron namang bini-, binibigay na kuryente at pinapasa doon, tapos nag-overcharge naman, ang may problema naman, ito. O kaya kung ang problema naman, kaya ito guys ha, may bigay siyang kuryente, tapos eh, hindi naman pumapasok sa battery, ang may problema, voltage naman. Kaya alam nyo ang trabaho nito guys. Pero importante ito sa ating sasakyan guys, itong voltage, kasi ito yung kumukontrol sa ating kuryente. Ito yung nagdi-distribute sa, sa ating mga supply. Kasi ito nagbibigay sa ano ay, sa, sa battery ng kuryente. Tapos i-distribute naman ng battery sa mga kailangan nating supply na kuryente. Pag naubos na, bibigyan uli niya. Pag alam niyang puno na yung battery, mag-i-stop na itong magbigay. Meron naman yung pa, sa panel board na ball na ampere, malalaman nyo pag puno na, i-stop na magbigay ito ng kuryente guys. Yan ang trabaho niyan. Siya ang nagkukontrol ng kuryente para ibigay doon sa battery guys ha. Yan guys, maliwanag yan ha. Ang gandang tip ko sa inyo yan guys ha. Dapat yun ang malaman nyo guys na importante itong ating voltage. Kasi ito yung nagbibigay ng kuryente sa, ay ng karga sa ating battery. Kasi kung hindi ito magkakarga, walang, walang, walang papasok na kuryente sa battery. Wala tayong makukuhang supply sa mga busina natin, stereo, kung anong kailangan natin kung, kung hindi ito gagana. Kaya importante ito sa ating sasakyan din, itong voltage ito guys ha. Ayan guys ha. Tip yan sa'yo guys ha. Pagka nakakabit sa alternator, I C. Pagka sa voltage, eh pagka sa nakalabas na sa alternator, voltage na guys ha. Ulit ko ulit guys, ang tip ulit ha. Hindi pwedeng i-convert ang ng, ng I C sa voltage yung mga may mga aircon na sasakyan. Kasi hindi kakayanin ng supplyan ng voltage ang may aircon. Okay guys, ito lang, pwedeng i-, sa owner pwede din kasi wala namang aircon. Depende sa owner, depende sa four wheels no. Basta wala, basta may aircon, hindi pwede i-convert sa voltage. Hindi kayang supplyan guys ha, ng nitong, nito doon sa battery. Hindi kakayanin. Dapat na, iba kasi magkarga ang I C kaysa voltage. Kasi mas magandang kumarga ito kaysa ba, ano, kaysa sa voltage. Kaya hindi kayang supplyan ng ang aircon nito. Pagka kayo may aircon sa sasakyan nyo guys ha. Yan guys ha. Yan. Isa lang naman ang trabaho nito guys ha. Kahit ma-I C, kahit ma-voltage, isa ang trabaho nila. Sila lang yung kumukontrol do ng kuryente pagbigay do sa ating battery guys ha. Tip yan guys ha. Ganun din naman sa mga motor. Ito sa motor to guys, ganun din. Siya din yung kumukontrol na, yan sa motor to guys. Siya din yung kumukontrol sa kuryente sa pagbigay do sa ating mga, sa kuryente, sa battery. Kaya importante na malaman nyo na ang trabaho nitong kani, nitong voltage o kaya I C o regulator. Importante na alam nyo ito. Kung baka mamaya maka-experience kayo na ayaw mag-start ang, ayaw mag-start ang inyong sakyan. Depende yon. Kung gagana ito, pa, pa-check nyo agad sa electrician para malaman nyo kung, kung saan may problema. Kasi ah, ang malaman nyo lang talagang may problema, ang isang pinakang the best nyo malaman may problema yung voltage pag nagkaroon na, nag, nangamoy na ang battery nyo. Yung guys, number one yun. Basta nangamoy ang battery, nangamoy mabahong battery, alam nyo sunog, isa lang may problema, battery na. Kasi hindi na siya nagbibigay, na, hindi na, hindi na siya kumukontrol, kung ba dire-diretso na ang pasok ng kuryente, kaya nag-o-overcharge na ang kanya-kanyang battery kasi dire-diretso na eh. Wala nang control dito eh. Hindi katulad na kung buo ito, kukontrol nito yung pagpasok sa kuryente. Kung sira na ito, hindi wala nang control ang pagpasok ng kuryente, kaya dire-diretso na guys. Kaya once na ito'y dire-diretso, mangangamoy muna ang battery nyo. Pag hindi nyo napansin, hindi nyo na ano, maaaring pumutok ang battery nyo guys, sumabog. Yun ang isang importanteng tip ko sa inyo guys ha. Hmm? Pag nangamoy ang battery, isa lang may problema. Ito guys, overcharge. O kaya, minsan kasi guys, pwede itong i-adjust din eh. Minsan i-adjust ito sa loob, hindi ko na pwedeng buksan dito. Kasi pag ito binuksan ko, hindi na pwede nating ibalik kasi meron itong tar mark na pag binuksan, hindi na pwede. Meron siyang ini-adjust doon pagka alam ng electrician yun, pagka overcharge, meron silang ini-adjust lang dito para bumaba yung kanyang karga. Kung buo pa yung ano nyo ha, hindi ko sinusigurado na na pwede pag in-adjust, depende sa sira ng voltage nyo. Basta kalimitan, ini-adjust lang, yun, minsan, yun, nag-okay na, minsan hindi din talagang may problema ng voltage. Yun ang tarba, yun, yun ang pwede nyo gawin. Pag nag-overcharge, nangamoy ang battery nyo, punta na agad kayo sa malapit sa electric, electrician nyo, sa shop nyo, tapos pa-check nyo agad yung voltage nyo. Kung kayang adjust, ipa-adjust nyo. Pero kung hindi na kaya, palitan nyo na kasi once na dire-diretso pa rin ang karga niya guys, puputok ang baterya nyo. Yan, magkakaroon kayong problema dyan guys. Baka pati mga wiring nyo madamay guys. Ayan guys ha. Ayan, mahalagang tip yan guys ha. Ayan guys, yan ang mga, yan lang ang maibabahagi kong tip sa inyo. At least kahit pa paano, may nakuha kayong idea o tip man lang. Sana may nakuha kayong tip o idea man lang sa amin guys ha. Sa aking sinare na video guys ha. Ayan.
Yan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para laging updated sa mga share namin video at ipopost guys. Voltage regulator and I C guys. Thank you guys sa uh, mga nanonood guys. Uh, thank you guys. Bye bye guys.